Sa nakaraang kabanata, niligtas ni Rako si Chitoge mula sa pagkalunod, ngunit napagkamalan ito ng dalaga na manyak dahil sa tangkang pag-C P R. Sinuyo ito ng dalaga, hanggang sa mapulot naman nito ang nasirang laket ng binata. Agad iyong inayos at ibinalik ni Chitoge, na nagpaalala naman dito sa salitang forever in love mula sa kababata. Kung ano ang nangyari pagkatapos, yan ang ihahatid ko sa recap na ito. Sa isang dako, makikita si Claude na kausap ang isang personalidad na kanyang ipinatawag para sa isang misyon. Ito ay, ang tapusin ang supot na sa hinala niya ay blackmail lamang si Chitoge para maging kasintahan nito. Mabilis nagkasundo ang dalawa, kaya humayo kaagad ang hitman para isakatuparan ang utos. Kinabukasan sa klase, pinag-usapan ni Narako ang tungkol sa transfer student. Kung saan dismayado si Shu dahil hindi ito chicks kundi gwapitong lalaki. Maya-maya pa at dumating na nga ito at nagpakilala bilang si Segumi, na walang iba kundi ang mismong hitman. Naloka agad ang kababaihan sa kinang nito ngunit si Shu ay halatang na-hate at first sight rito. Mabilis nitong sinipat ang upuan ni Rako nang magulat naman si Chitoge sa kanya. Niyakap nito ang dalaga, at lumalabas na magkakilala ang dalawa sa matagal ng panahon. Matapos ito, humingi si Segumi ng paumanhin kay Chitoge at napagutusan lang ni tamang hinala. Tinanong nito ang dalaga sa di umano boyfriend na kung maaari pa ay ipakilala sa kanya. Pinagbigyan ito ni Chitoge at dinakot bigla si Rako. Mula dito, pinuri ni Segumi ang binata sapagkat nasa mabuting kamay umano ang dalaga. Napaisip naman si Rako kung bakit mabait ito gayong isa itong gangster. Matapos ito, ipinagbigay alam ni Segumi kay Rako na kababata nito si Chitoge. At dahil sa pagka-busy sa hitman mission ay di niya umano maiwasang mamiss ang dalaga. Nagulat si Rako at kung ang gorilla umano, pagkat di niya inasahang may kaibigan din pala ang dalaga. Sa tanghal iyan, na awkward si Rako sa dalawa dahil mukhang magkasintahan ang mga ito na nagsubuan pa. Pilit umiiwas si Chitoge, subalit huli na ni Segumi ang kanyang kilati. Sa dako ni Rako, ginatungan ito ni Shu na mukhang may matinding karibal umano sa fake girlfriend. Nagpatuloy ang paglambing ni Segumi kay Chitoge hanggang sa mabanggit nito ang paliligo ng magkasama. Nagdulot iyon ng hiya sa dalaga, kaya agad na itong umalis. Ganun pa man, lumalabas na patibong lang iyon para masolo si Rako, na pinapunta nito ngayon sa rooftop. Pagkarating doon, diretso sa punto ang tanong ni Segumi na kung gaano kamahal ni Rako ang dalaga, na sinagot nitong higit kanino man. Muling nagtanong si Segumi kung willing din itong mamatay para kay Chitoge, at matapos marinig ang oo ay dito na kumilos si Tutoy Hitman.
Mabilis nitong tinutukan si Rako at tinuya ang pagiging lampas sa labanan, na sinabi pang talaga umanong puwinersa lang nito si Chitoge na makipagrelasyon. Habang nagpatuloy ang pamamahiya, naiisip na ni Rako na delikado ang kanyang kaharap. Mula rito ay nagpahayag ng selos si Segumi, na bakit umano ang supot pa, gayong di hamak na mas nag-aalab ang pag-ibig niya sa dalaga. Ganunpaman, sinabi nito na mahuhulog rin sa kanya si Chitoge, na isang pagdeklara ng love is war. Walang paki dito si Rako, nang maisip naman niya ang pagsiklab ng digmaan sa kanilang pamilya. Dahil dito, pinatigil niya si Segumi at sinabing, lakas rin ng loob mo, kasintahan ko siya at ang kay Rako ay kay Rako lamang. Nagpainis iyon ng husto kay Segumi, kaya naman bago pa maghalo ang lambing sa landi ay nag-entrance na si Chitoge. Pakilig nitong pinahinto ang dalawa ngunit ayaw paawat ni Segumi. Binanggit nito ang pangako ng pagprotekta sa dalaga sampung taon ang nakalipas, kung saan pinalakas nito ang sarili at bumuhat pa ng barbell sa Olympics. Kaya naman hindi umano katanggap-tanggap, na isang supot lamang ang sasakop sa successor ng Beehive Gang. Mula rito, harapang hinamon ni Segumi si Rako sa isang duelo, na gaganapin sa bakuran ng eskwelahan pagkatapos ng klase. Kung mananalo ito ay saka lamang ibibigay ang respeto. Ngunit kung hindi, tatapusin niya ito sa paraang nakakatakot. Nagresulta ito para maloka si Chitoge, na napakwento patungkol sa matinding pagsasanay na pinagdaanan ni Segumi sa kamay ni Tamang Hinala. Dahil sa angking husay ay naging hitman ito, at mag-isang winasak ang hukbo ng minsang may sumubok manligaw sa kanya. Nagdulot ito ng pagkataranta sa binata ngunit wag umano itong bakla, sabi ni Chitoge. Ganunpaman, bumaba ang moral ni Rako matapos maisip ang pagiging magkababata ng dalawa. Sa isip niya ay maaaring si Segumi ang gusto nitong manalo sa duelo, ngunit kabaliktaran iyon dahil sinabi nito mismo na wag siyang magpatalo. Nangyaring tinago pa ng dalaga ang pagsuporta sa paraang gangster, kaya nasabi ni Rako na talagang di ito cute. Matapos suntukin para sa training, naipinta sa wakas ni Rako ang ngiting palaban. Sa mabilisang pag-usad, makikitang nagpupustahan na ngayon ang madla na pinangunahan ni Shu. Nag-trash token muna ang dalawa hanggang sa etos ni Segumi ang barya. Pagkabagsak nito, agad nagpaputok si Segumi at simula na ng digmaan. Sa isang dako, bakas ang pag-aalala kay Chitoge na ibinulong sa hangin ang good luck kay Rako. Balik sa dalawa, nagpatuloy ang pag-atake ni Segumi na gumamit ng Kazaka, ngunit lahat iyon ay naiwasan ng binata. Napunta ang laban sa takbuhan kung saan muli nag-trash talk ng mga ito. Pinuna ni Rako ang pagiging overprotective ni Tutoy Hitman, pagkat kaya na umano ni Chitoge ang sarili nito, kaya kung lalaki umano ito ay hahayaang umunlad ang dalaga. Nagpainis iyon kay Segumi na ikinahulog nito sa patibong ng binata. Matapos sundan sa kanyang pagtalon, ngiting panalo na si Rako pagkat babagsak sila sa pool at hindi marunong lumangoy si Segumi.
At sa kanilang pag-ahon ay naideklarang wagi ang binata, ngunit mabait pa rin ito at isinama sa locker ang walang malay na Segumi. Ninais palitan ni Rako ang damit nito, ngunit nagising itong bigla at nataranta. At sa kanyang pagbangon ay naipaliwanag ang sitwasyon, pagkat si Segumi ay isa palang dalaga na may malaking mamon. Sa di inaasahan ay hinahanap na sila ng madla at dahil sa pagkabuang ay nagawa nilang maglaho. Ipinahanap ni Chitoge ang kababata sa locker ng mga babae, kung saan lubos ang gulat ng mga ito nang mapag-alamang babae pala si Segumi. Sa isang silid nagsiksikan naman ang dalawa sa locker, kung saan matindi ang naging pagkalikot ng isip ng binata dahil sa tawag ng sitwasyon. Pilit inisip ni Rako ang crush ngunit sadyang makapangyarihan ang chocolate hills ng buhol. Dito ay nagpaliwanag si Segumi na simula pagkabata ay sinanay siya ni Claude na parang isang lalaki. Ganunpaman, naisip niyang kailangan niyang abandonahin ang pagiging babae sa pagnanais na protektahan si Chitoge. Sayang naman ang cute mo kaya. Ito ang mga salita ni Rako na nagpakilig ng husto kay Segumi. Ngunit, pinutol na ito ni Chitoge na agad ginantimpalaan ang taksil na fake boyfriend. Sa labasan, nilinaw ni Segumi kay Rako na hindi pa rin siya approve sa pagiging kasintahan ni Chitoge, kaya pagbutihan ito at patunayan sa kanya. Dumating naman si Shu at pinapunta ang binata sa guidance office dahil sa paggamit nito sa pole. Habang naiwan ang dalawa, dito na inamin ni Segumi ang masaklap na pagkatalo, at ngayon ay piniling magtiwala kay Chitoge na resulta ng mga salitang binitawan ni Rako. Kinabukasan, pinagdamit ng pambabae ni Chitoge ang kababata, na ikinahiya nito ng husto. Sinabi ni Segumi na hindi naman iyon kailangan, ngunit ayaw paawat ni Chitoge kaya nilagyan ito ng ribbon. Saktong dumating si Rako at nang makita ito ay muling nasabi ang salitang cute na sinang-ayunan pa ni Chitoge. Dahil dito, napinsala ng matindi si Segumi dahil sa kilig na nagsilbing panapos sa unang araw ng misyon. Agad na siyang bumalik kay Claude kung saan inayos niya ang baril na parang Fernando Poe. Mula rito, nagtanong si Tamang Hinala sa kinahinatnan ng misyon, at sa inaasahan ay sumagot siya na walang nangyari. Muling pinaalala ni Claude ang pagsakatuparan sa misyon at sa wakas ay pinakita ni Segumi ang magilas na pagsang-ayon. Ngunit, natigilan siya matapos magtamo ng kilig damage, matapos maalala ang sinabi ni Rako na cute siya. Lumipas ang tatlong araw at formal na nagpakilala si Segumi kina Onodera na kaibigan ni Chitoge, nang biglang dumating si Shu at nang peste agad. Tutok baril ang kanyang inabot. Sa isang dako nagpasalamat ang madla pagkat babae pala ang inakalang gwapo. Ngunit na K O sila ng pagkaguluhan pa din ito ng mga dalagita.
Sa panig ni Rako ay nag-aalala ito, pagkat sa kabila ng pagkapanalo sa duelo ay patuloy naging vigilante si Tsugumi sa relasyon nila ni Chitoge. Isang araw, nag-usap ang magkasintahan para bumili ng pet food, nang gulatin sila ni Tsugumi El Vigilante. Nagpresenta itong siya na ang bibili ngunit pinapasama nito si Rako, para muling kumpirmahin ang fake relation ng dalawa at tapusin ang misyon. Sa ikalawang pagkakataon, pinagdamit ito ni Chitoge ng pambabae kaya't naging sentro ngayon ng atensyon dahil chicks. Hindi naman sanay ang dalaga sa mga pagtitig na iyon, kaya tinanong nito si Rako kung mukha siyang weirdo. Sa kabaliktaran, pinuri nito ang kanyang kagandahan kaya't napinsala na naman siya. Hindi pa dito natapos pagkat sa tindahan ay na-off-balance siya at sinalo ni Rako para muling mapinsala. Habang naglalakad pauwi, namaga naman ang kanyang paa dahil sa heels kaya agad nag-alok si Rako para sa piggyback ride. Tumanggi man siya ngunit hanggang kilig na lang ang kanyang choice pagkat ayaw paawat ng binata. Sa kanilang lakad, nagtanong si Rako patungkol sa kabataan nila ni Chitoge at napakwento na nga si Tsugumi. Nabanggit nito ang tungkol sa pagkikwento ni Chitoge sa crush na ikapanay kilig na kilig. Hindi ito inasahan ng binata, ngunit dahil nga raw yun sa walang tiwala sa kanya si Chitoge kaya't walang alam. Sunod nagtanong si Rako kung may crush si Tsugumi, at sinabi naman nitong imposible iyon at hindi papayag ang mangyari. Ayon sa dalaga, sapat ng pagsilbihan lamang si Chitoge pagkat yun ang kanyang tunay na kaligayahan. Ganunpaman, sinabi ni Rako na sa mga sinabing iyon ng dalaga ay tiyak na may magkakagusto dito. Nakaka-excite umano ito at anong mukha kaya ang maipipinta nito kapag kinilig. Lingid sa kaalaman ng binata, sobra na ang tinamo nitong kilig damage kaya sinungitan na naman siya. Sa mabilisang pag-usad, muling nagbabalik si Tsugumi para mag-report kay Claude. Subalit sa pagkakataong ito ay lito di taranta na siya, sa tuwing mababanggit ang di umano supot na binata. Dito na nagsimulang makaramdam ang dalaga ng kakaibang emosyon, ngunit nagpatuloy pa ring pagsilbihan si Chitoge. Ipinagpasalamat na sana nito na masolo ang master, subalit dumating si Rako na ninakaw ang matamis na sandali. At nang mapatingin siya sa binata ay lubos ang kilig na namayani. Dahil walang alam na pag-ibig iyon ay patuloy niyang sinungitan ang binata. Matapos ito, inalis ni Rako ang dumi sa balikat ng dalaga, na nagdulot ng matinding pinsala dahil sa sobrang kilig. Kaya naman, ang dalagita ay kumonsulta na sa kanyang master, para malunasan ang sa akala nito'y karamdaman. Kanyang inilahad na sa tuwing makikita niya ang taong ito ay bumibilis ang tibok ng kanyang puso, pag-init ng mukha, at matinding kaba kapag nakita ito. Naging seryoso si Chitoge ngunit peke pala iyon, dahil kapwa ligwak ang mga dalagita, pagdating sa usapan ng pag-ibig.
Nagresulta upang mas mapaisip si Tsugumi sa kung anong hiwaga ang namamayani sa kanya. Sunod nitong pinuntahan si Claude subalit sa hinala lang ito magaling, kaya pumunta umano ito sa doktor at doon kumonsulta. Tinungo ng dalaga si Shu, na matapos siyang tanungin kung si Rako umano ay ligwak naman niyang inamin kaagad, dahilan para pagkatuwaan siya nito. Sunod siyang kumonsulta sa madla, ngunit ayaw sabihin ng mga ito ng direkta ang sagot. Hanggang sa tunguhin ng paa ang kinaroroonan ni na Onodera. Mula dito, umalingaw sa wakas ang sagot na ibig sabihin lang nito ay pumapag-ibig na siya. Subalit, matindi ang pagkatsundir ni Tsugumi kaya pilit niyang nilalabanan ang katotohanan. Dito na umeksena si Ruri na sumangayon at maging ang kaibigan umano ay dumaranas din ng ganoong karamdaman. At matapos nitong sabihin ang lalaki ding yun ay sampal ang inabot kay Onodera dahil sa sobrang hiya. Nagpatuloy sa lakad si Kikay Hitman kung saan lubos na ang mga pagkalikot na lumilitaw sa malikot na kaisipan. Kung kaya naman ay napapahampas ulo na lang ito sa pader na ipinag-alala naman ng madla. Mula dito ay dumating si Rako na pinatigil ang kanyang pagkabuang. Sa kanyang paglingon, muling nalasap ang kilig kaya sinampal si Rako at kumaripas ng takbo. Habang mababakas ang pagod sa sobrang pag-ibig, dumating si Chitoge at kinumusta ang lakad ng dalaga. Matapos ikwento ang nangyari, mabilis sumangayon si Chitoge at sa tingin umano nito, ay tumpak ang sagot na pag-ibig sa mga sintomas. Pilit umiwas si Tsugumi, at dito nadulas na naman si Chitoge na baka mali din siya lalo't di pa nagka-boyfriend. At matapos magpalusot, nabanggit ni Tsugumi ang tungkol sa kababata nito sampung taon sa nakalipas, na ayon pa sa Hitwoman ay kanyang first love. Nagpa-atres kay Chitoge habang inaalala ang mga pangyayari, na sa pagkikwento pa ni Tsugumi ay lagi itong tumatakas para makita ang kababata. Bahagyang naaninag ni Chitoge ang parte ng nakaraan tungkol sa pangako sa kababata, subalit kung ano yun ay nalimutan ng lahat. Kanyang tinanong si Tsugumi, subalit sinabi lamang nito na nakakakilig ang kanilang istorya. At dahil ayaw ng kiligin pa, nilipat ni Chitoge ang usapan sa sintomas ni Tsugumi. Nang biglang lumitaw si Rako at sinabing pag-ibig umano, nagresulta para magbarilan na naman ang mga ito. Sa dako ni Chitoge, napapaisip na din ito kung tumibok rin ang kanyang puso ng dahil sa kababata. Nagmuni-muni ang dalaga hanggang sa pag-uwi kaya para lutasin ang misteryo, minabuti niyang bisitahin ang closet sa baka sakaling makakuha ng kasagutan. Napukaw ang kanyang atensyon ng isang pulang notebook, na kanya palang diary sampung taon ang nakalipas. Sa pagbuklit nito ay nabasa ang unang tala na nagpahayag ng kagustuhang makita muli ang kalaro.
At sa sumunod ay nabanggit ang pagliligtas ng kababata mula sa pag-atake ng isang aso, na naalala sa wakas ng dalaga. Matapos iligtas, nasugatan ang ulo ng kababata kaya binantayan ito ni Chitoge hanggang sa gumaling. Sa pagpapatuloy ay tila naging sariwa sa isip ni Chitoge ang bawat letra na nagpapahayag ng tuwa at kasiyahan, sa pakikipaglaro sa kababata na dahilan para siya ay mapangiti sa tunay na first love. Hanggang sa nabanggit sa tala, na ayos lang kung magpakasal siya sa kababata. Panandalian siyang kinilig, ngunit napukaw ang atensyon sa salitang paalam sa pangwakas na linya. Sinabi rito ng batang Chitoge na nalulungkot siyang kailangan ng umuwi, kaya napagdesisyonan gumawa ng pangako sa kababata bago umalis. Binuklit ng dalaga ang pahina subalit wala nang nakasulat doon, sa halip nakita niya ang isang susi na may tatak ng isang buwan. Dito muna nagtatapos ang recap. Palike naman kung iyong nagustuhan. Hanggang sa muli.